Virgo, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayong March 2025. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan po natin. Virgo, ano ba yung overall energy para sa'yo this month? So, we have King of Swords. Tignan natin. We have Ace of Swords. Pwedeng nag-overthink. May pinag-iisipan ng sobra-sobra talaga. May nag-overthink nga dito. Ayan. Pwede rin naman, meron dito, gustong-gusto kayong makausap. Or ikaw yung may gustong makausap, no? Na isang tao na hindi ito nagbibigay ng peace of mind sa'yo. Parang hanggat di mo nakakausap yung tao na yun, hindi ka talaga matatahimik. Tignan natin. Okay, kamusta ka ba? We have, oh, kaya pala may third party energy na lumalabas dito. Yung third party po na to, pwedeng hindi naman tao or sabihin natin, pwedeng hindi tao yung dahilan, no, kung ano man yung third party na to. Some of you, pwedeng yes talaga, merong ibang karelasyon. Merong ibang nakakausap. Pero yung iba po sa inyo, pwedeng kunwari sugal, bisyo, yung lumalabas dito. Okay? So, pwedeng yun yung nagiging dahilan ng mga pag-aaway ninyo ng person mo. Or kung sino man tong malapit sa'yo, no, na nababother ka na kasi nalululong na siya doon sa kanyang addiction, sa kanyang bisyo. Check natin. Sige, para dyan sa mga nag-overthink, may third party ba talaga? I mean, may ibang karelasyon ba yung person mo? Pili po kayo 1, 2, or 3. Kasi iba wala kayong evidence eh. Pero kung may ebidensya na po kayo na hawak ha, huwag na kayong pumili dito. Kasi maguguluhan lang kayo. Kung wala pa po kayong ebidensya na nahahanap towards doon sa kung merong iba yung person mo or wala, tsaka po kayo pumili. Tapos, pag yes yung nakuha nyong sagot dito, tsaka po kayo maghanap ng ebidensya. Ganun po yung gawin ninyo bago nyo kumprontahin. Kasi kung wala kayong evidence, tatanggi lang naman yan. Okay? Tignan po natin. Para sa pumili ng number 1, meron bang third party? May iba ba? We have Queen of Pentacles. Wala po. Number 2, may iba ba? King of Pentacles. Meron.
Tignan natin, number 3. Meron ba o wala? We have the wheel. Meron. Ayan. Tinatago lang talaga syempre. Ito, malabong umamin to eh. Ayan po ang mensahe para sa inyo, para sa pumili. Ano po? Ayan. Pero meron dito kasi. No, meron dito. Malakas yung energy na pinapakita. Kaya nagkakaroon, may pangangailangan po kasi. So, more on benefits yung tinitingnan dito. Kung meron man dito may third party, no, sa person nyo, ayan po, more on benefits yung tinitingnan niya. Tingnan natin, more on money, yan po, sa madaling salita. Check natin, kamusta ka? Ay, ito pala yun, kamusta ka na, no? Okay, mga ugali ng mga tao sa paligid mo. We have Six of Pentacles. We have Ten of Cups. And we have Six of Wands. Ayan. Marami pong tao sa paligid mo. Yung mga makakasalamuha mo, lalo na ngayong buwan na to, is mga ano po yan, mga satisfied sa life nila. Oo. Masasaya sa kung ano man yung mga binuo nila, family, ganyan, relationship, sa trabaho. So parang nafe-feel tuloy nung iba sa inyo, Virgo, but ganon. Parang kayo ngayon yung namomroblema. Tignan natin. Paano mo ba maalagaan yung sarili mo? Four of Pentacles. Ayan po. Diba dahil nga merong lumalabas doon na kung sino man yung may third party dito, no? Pera yung tinitingnan ng person mo. So, ingatan mo daw yung kaperahan mo dito. Bakit? Kasi nga sinaktan ka na nga niya eh. Tapos makukuha pa niya yung pera mo. Huwag masyadong magpakamartir. <laughs> Ayan yung sinasabi sa'yo. Okay, we have the Chariot. Treat yourself din daw out. Kasi yung iba po sa inyo, pwedeng madalas nasa bahay kayo. Oo. So, bigay nyo rin naman yung hilig ninyo. Kahit paminsan lang. Gastusan nyo rin daw yung inyong sarili. Tignan natin. Nakikita nyo ba sa person nyo, bigay kayo ng bigay. Diba? Hindi kayo nahihirapan. Pero pagdating sa sarili ninyo, nagtitipid kayo, which is mali. Tignan natin sa business. Kung meron po kayong business, tignan natin yung energy. Ang ganda ng business mo, oh. Ace of Pentacles. So, may pera pong papasok, no? Maraming pera, malaking halaga yung papasok. Yung kikitain po ninyo.
O yan, mag-ingat lang kayo. Kasi meron dito, ayan. Actually, gano'n naman talaga sa business, no? Hindi naman lahat ng client mo, hindi naman lahat ng customers mo is loyal sa'yo. Pero yun lang kasi, baka pag sa'yo, meron ako nakikita dito, pag sa'yo nanghihingi ng discount yung tao na to. Pero nakakabili siya ng mga mamahalin na mga kung ano-ano ha. Pero pag ikaw, kinukuripot ka ng taong to. So parang hayaan mo na na mawala yung client na yan, ano. Kesa naman ay ano, pag ikaw tinitipid ka. So alam mo yung parang hindi niya nire-respeto yung pricing mo or ikaw mismo. Kasi ang galing niyan tumawad sa'yo. Pero sa iba, kahit mahal, binibili niya. Ibig sabihin parang mababa ba yung tingin sa'yo ng taong to. Tignan natin. Ayun din ha, may loyal, ano tayo dito, yung loyalty kasi natin nakabaligtad. So kung sino man yung pinagkakatiwalaan mo dito pagdating sa iyong negosyo ay tignan-tignan mo daw mabuti ha. Suriin mo kung dapat bang pagkatiwalaan kasi pwedeng may nangungupit dito sa business mo. Check natin sa career. Queen of Wands. And meron tayo ditong Ten of Wands. Stress yung iba sa inyo pagdating sa trabaho. Okay, the Hanged Man. Ah, natatambakan kayo dito ng work. Mas more on, natatambakan po kayo ng work, kaya lalo kayong nahihirapan. Parang ano, namimiss mo yung dati mong mga kasamahan sa work. Yun yung nakikita ko rito. Kasi ano eh, mas kasundo mo sila. So, siguro may umalis dyan sa trabaho. Nakasundo mo talaga. Yung parang pag kayo yung magka-team, ang bilis ng trabaho ninyo. Nagagawa mo din ng maayos. Dito kasi ayan, parang pigil ba yung mga kilos ninyo. Tapos ayun pa, ang daming mga atrasado na mga gawain. Kasi nga, ayun, may mga delays nga. Ngayong March, medyo struggle yung iba sa inyo. Medyo stress kayo sa trabaho. Pero very poised pa rin naman. <laughs> Check natin sa kaperahan naman. We have Page of Cups. Tapos, meron tayong Knight of Pentacles. May nagyaya ba sa'yo dito na magnegosyo? Ayan, kumita ng extra na pera. Strength. Mukhang hindi ka titigilan ng taong to hanggat di ka niya napapasay yes. Tignan natin. Oh, okay. So, parang kayo yung ano, yung magiging pioneer. Kung ano man yung in-offer sa'yo ng taong to, actually, kikita ka talaga. Lalo na kung kayo nga yung pioneer, kayo yung mauuna. Oo. So, grab mo yung opportunity na yan. No, basta kayo yung magiging pioneer. Kunwari, dyan sa lugar ninyo, sa O, dyan sa lugar ninyo, sa province ninyo, kunwari, ganyan. Sa city ninyo, kayo yung mauuna. Go mo yan. Pero kung kayo ay mga downline na lamang, pag-isipan mo kasi, pwedeng hindi ka na kumita. Baka masayang lang investment mo dito. Check naman natin sa love life. Pagdating sa mga single, we have Queen of Swords. Virgo, nag-iisip, nag-overthink yung iba sa inyo. We have Four of Cups. May hinihintay ka ba dito? Nakita ko kasi dito parang may nireject ka. Tapos ngayon, na-realize mo na may feelings ka pala dun sa tao na yun. So parang hinihintay mo siya. Tignan natin ha kung magpaparamdam pa ba yan sa'yo. Page of Wands. Mukhang hindi na eh. Nakatalikod na rin kasi siya. So, ibig sabihin, pwedeng hindi na siya interested sa'yo. So, you should move forward na. So, wala pa ako nakikitang relationship sa inyo dito para ngayong buwan. Check natin sa mga magkarelasyon. We have Three of Wands. So, may LDR ba dito? Mukhang malapit na kayo magkita ng person mo. Oh, may magta-travel talaga para makita ka. And yung iba naman po sa inyo, kung hindi naman kayo magkikita ngayong buwan na to, tuloy-tuloy naman po yung inyong usapan. Oo, yung communication, which is maganda naman po, ano. Pero mukhang may surprise sa'yo yung person mo eh. Ngayong ano na to, ngayong month. Baka nga hindi mo alam na magta-travel siya. Ayan, check natin. Sa mga mag-asawa, we have Justice. Meron tayo ditong Knight of Wands. At meron tayong Six of Swords. Okay. Pwedeng may pauwi. Pauwi na yung asawa mo galing sa trabaho niya, sa ibang bansa. Meron naman po dito, pwedeng kayo po ay magmamigrate. Ayun, parang yun yung pag-uusapan ninyo eh. Pwedeng hindi pa siya ngayong buwan na to, pero maaaring yan po ay pag-uusapan ninyo. Dadalhin na kayo ng asawa mo dun sa pinagtatrabahuhan niyang bansa. Ayan. Mukhang madali nyo naman pong mapaprocess yung inyong mga papers. Wala naman ako nakikitang hassle dito. So, tignan natin kung meron dito may ex. Tignan natin kung magpaparamdam. Babalik pa ba si ex? Nagdadalawang isip pa siya. Pero tignan natin. We have the Sun. Another one, the Devil. Ah, okay. May chance pa po na bumalik ito. Kaya lang, wala kasi ako nakikita na pure na yung intentions niya sa'yo. Kaya pag-isipan mo ha, kung magparamdam man to sa'yo, mag-message man to sa'yo, tignan mo kung re-replyan mo ba. Kasi, pinapakita rito, baka mamaya, tinitignan lang niya kung naka-move on ka na ba sa kanya.
Kaya, okay, masyadong maging vulnerable. Mga pwedeng maganap, Two of Cups and Knight of Swords. Ayan. So, dito sa mga single to, pinapakita rito, kung may offer po talaga sa inyo, may magtangka talaga na kayo ay yayain, lumabas, ganyan. Grab nyo daw yung opportunity. Lalo na kung gusto nyo naman talaga yung taong yun. Kasi pag ano, tinanggihan nyo po, ayan o, pwedeng masayang na yung opportunity. Baka next time, pag ready na kayo, tsaka wala na yung tao na yun. Katulad din dito sa may pagkakakitaan, yung ino-offer sa'yo ng friend mo, kung friend mo man yung nag-o-offer na yun sa'yo, or kung sino man yun. So, grab nyo daw. No? Yan o, hanggat meron pa, hanggat same frequency pa kayo nung taong yun. At tingnan natin ano ba yung mafe-feel mo. We have Seven of Cups. Actually, more on parang naguguluhan kayo. So, balance nyo po yung inyong heart, not heart chakra, kung hindi yung root chakra po ninyo. Okay, your thoughts naman, napaka, ano naman, maganda naman yung mga kaisipan po ninyo, ano. Ayan yung iba sa inyo. Okay na okay naman. Ano yun, may ano, stability naman. Clear naman po yung mind ninyo. Oo. Dito ba sa inyo yung may ano, yung may third party? Ah, hindi. Ah, sa inyo nga yun. Ayan po, no? So, yung iba naman sa inyo kasi, ayan, masusolusyonan nyo naman po yung mga problems ninyo. Kaya di naman kayo masyadong may stress. So, kung di po kayo nakaresonate dito, try nyo na lang panoorin yung inyong other signs. Yan lamang po. Maraming maraming salamat, Virgo, and more blessings to come.